Lamon lang ng lamon. Sige pa. Magpaka-juicy kayo. Sarap na sarap tong isang to ah. Ayun guys, so meron tayong mga live creatures dito. Uh, mga tipaklong. <laughs> Unbox natin. We hope your friend enjoys our delicious bugs. Crickets. Silent brown crickets. Itong isang box na to, dapat kahapon ko pa ito na-receive kaso wala ako sa bahay. Kaya iniwanan ako ng something for you card. Ayun, dineliver kanina umaga. Kaya macheck na natin kung buhay yung mga alaga natin. Pero tingin ko parang nakawawa sila. Ano, parang na-U P yung box. Oh. Tapos malamig ngayon dito sa U K, so hindi ko alam kung nakapag-survive yung mga feeders na binili ko sa warehouse ng post office. We'll see. Crickets, goods itong mga to. Mga locust, goods din guys. Mukha namang walang casualty ano. Meron isa doon. Goods din. Ito naman, um, large locust. Goods din guys. Na-survive nila yung delivery, yung shipping na <laughs> walang nakalagay na heat pack sa kanilang box. Ang lamig-lamig ngayon dito sa U K. Sobrang mahangin pa pero all good sila guys, ang titibay ano. Itong maliliit na bilog na to guys, kapag binabad sa tubig eh, magiging ganito. Ayun o. Ganyan o. Ganyan guys, water balls at tatawag dito, water beads. Ito ay puro na tubig lang. So this time, subukan ko naman maglagay ng honey. Water honey beads. <laughs> Yung honey matigas-tigas na. Haluin lang natin. So hindi ko alam kung gaano karami pero tansya na lang. Okay. Ganyan lang karami yung nilagay ko guys. Takpan na natin to at saka i-ref. Tapos balikan natin kinabukasan. Ang pagbabalik ng ating mga cylindrical enclosures. <laughs> Dahil nga medyo marami-rami sila, medyo may aroma kapag ganun. So, lalagyan ko ng substrate. First time ko itong gagawin to eh. Um, feeder setup na may substrate. Para may pang-absorb ng kanilang mga ihi-ihi. Ay, mabuksan na. Ito. Uh, mga uling. Sinasabi nila na nakakatulong daw para mag-absorb ng mga amoy. Piliin natin yung mga maliliit. Dapat sana durog. Kaso, <laughs> maulan sa labas eh. Kapag magdudurog tayo ng uling, dapat sa labas ng bahay. Kasi yung alikabok nito sumisingaw din eh. Kapag magdudurog kayo ng uling, ilagay nyo sa um, pillowcase na hindi na nagamit. Tapos saka nyo martil-martilyuhin. Hampas-hampas nyo sa kapitbahay nyo marites sa mukha niya para madurog yung uling. <laughs> Yan, parang ganyan lang guys. Para simple lang, pero rock. Unahin na natin itong mga locust, pero itong large na locust, hindi ko isasama sa small tsaka sa medium na locust kasi may tendency na itong mga malalaki kakainin itong mga maliliit. Kaya hiwalay natin itong mga maliliit. Mas marami itong mga maliliit kaya sila ang ilalagay ko dito sa cylindrical enclosure. Patalunan na sila. Tataka pa ako eh, no? <laughs> Eh, ano pa pang gagawin nila kung di tumalon? Mm-hmm. Nahuli ko yung isa. Uy, tumalon din. Halika dito, boy. <laughs> Sana all. Maliksi. Iyon. Tsangka. Etong mga large na locust guys, eh, dito na sa, sa tub na ito kasi hindi sila magtatagal dito. Siguro mga three days lang sila dito kasi marami tayong mga gutom na alaga. Bubusugin lang natin sila tapos papakain na natin sila. Ingat tayo, baka may makatakas. Ayan o. Yun. Hmm. Pati hulog na kayo. Kinabukasan guys, eto na siya. Ayan o, may kulay, ayan yung pure na tubig lang. Okay guys, mukhang nagustuhan din nila tong water beads natin dito na may honey. Oh, sarap na sarap tong isang to. Inuupakan nila guys, oh. Dalawa sila dyan, oh. Dagdagan pa natin ng ganito. Yan. Kahit na marami guys, okay lang. Buti pa tong mga to, eh, healthy yung diet nila, ano? Tayo kaya. <laughs> Pati itong isang locust ito guys, tuwang-tuwa sa water beads na may honey. So good yung ating eksperimentasyon. Sige lang, sige lang. Magpakabusog pa kayo. Magpaka-juicy kayo para mabusog yung ating mga alaga. Lamon lang ng lamon. Sige pa. Magpaka-juicy kayo. Sarap na sarap tong isang to ah. Mukhang mabubusog yung ating mga alaga bukas guys. Alam nyo nang kasunod niyan, di ba? Magpapakain tayo. So, next vid, feeding tayo. Salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma T V. Random shoutouts mga lods kina Roa Reyes Gonzales at Andrew Alvin Maquiso Gonzales, Adrian Aponesto, Rad Nabong, Juice Alivia, Giovanni Labrador Tabuno, Dar Elevado, Rodney Gonzalez Salcedo, Earl Lewis Eder, Maxan Fernandez San Joaquin, Carl Patricio.